Kikita ka pa rin ba pag late ka na bumiyahe dito sa Grab Car? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Sa araw na to, bibiyahe tayo. Pero late na nga tayo mag-start dahil na late tayo ng gising. So time check nga pala is 10:12 na ng umaga. So ipapakita ko naman sa inyo kung magkano kikitain natin pag late na kayo nakapagbiyahe dito sa Grab Car. Kasi nga baka sabihin nyo, lagi kong pinapakita yung mga malalaking kita. So papakita naman natin kung kikita pa rin ba kahit late na tayo bumiyahe dito sa Grab Car. So tara, samahan nyo ako ngayong araw na to. Nga pala ngayong araw is araw ng Thursday, January 16, 2025. So samahan nyo ako sa araw na to. What's up guys, may passenger na tayo. Pagkabukas na pagkabukas ko ng app, pinasukan tayo agad. Dito lang malapit sa amin. So ang fare is 149 pesos papunta ng San Juan. Naka-saver siya, so medyo mura siya kasi saver nga. Pero okay na yan. Ako kasi hindi ako namimili sa mga bookings. So kung anong pumasok, accept lang na accept kahit 20% discount pa yan, senior, PWD, okay lang yun. Dahil pampalakas din ng account natin yan. So puntahan ko muna si passenger, tapos update ko kayo pagkababa na pagkababa niya. Hi guys, nahatid na natin sila sir dito sa may San Juan. So mga professional boxer pala sila. Punta sila dito sa medical kasi may laban. Taga ron sila sa amin, malapit lang sa amin kasi meron nung gym sa amin na ano, Muay Thai at saka boxing gym. So taga ron sila. So may mga laban sila ngayon sa Quezon. Kaya kailangan nila magpa-medical. So sa ngayon wala, hindi pa rin tayo pinapasukan ulit ng booking. Hanap-hanap tayo dito sa may San Juan. Time check is 10:42 na ng umaga. Yun yung mahirap minsan pag late ka na bumiyahe. Hindi ganun kalakas yung booking, hindi katulad sa umaga. Sunod-sunod yung booking tapos wala masyadong traffic. Pagka ganito medyo traffic na kasi dito sa Metro Manila. Tapos yung booking nga pa isa-isa na lang. So video ko ulit mamaya pag pasukan tayo na naman dito. Sana makarami tayo ngayong araw na to. Hi guys, pinasukan na tayo ng booking. Pangalawang booking natin papuntang Valenzuela. Ang fare is 300 plus, 329. So medyo malayo and mura lang yung fare. Saver na naman. So okay na yan, pangalawang booking natin. At least meron na tayong, pag natapos natin, meron na tayong 400 plus. Sana mag-expressway yung passenger natin para mabilis natin matapos. Pero pag hindi, okay lang. So huwag tayo mamili sa mga bookings natin para malakas yung account natin sa Grab. So tara, samahan niyo ako. Pick upin ko lang yung passenger natin dito lang sa may Mandaluyong.
Hi guys, time check is 12:51 na ng umaga. So, andito ako ngayon sa Obando, Bulacan. So, from Makati, napunta tayo dito sa Obando, Bulacan. So, bali meron na tayong 864 pesos. Kanina kasi pinasukan tayo ng booking from Valenzuela papunta dun sa may LRT station ng Monumento. Tapos from Monumento, papunta naman dito sa Bulacan sa may Obando. So far, tuloy-tuloy kanina yung biyahe natin. Sunod-sunod naman yung booking. Puro saver nga lang, medyo mura lang. Pero okay lang dahil nga kaysa magantay naman tayo dito and umikot-ikot tayo na wala tayong pasahero. So okay na yun. Ngayon nga, andito ako sa Obando, Bulacan. Sana may booking dito pauwi ng Makati. Pero hindi pa ako mag-set ng my destination. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Kung saan tayo mapadpad ngayon, eh okay lang para malaking maiuwi natin ngayong araw na to. Target ko ngayon nga pala, makauwi ako ng mga alas 7 ng gabi and maka at least 3,000 tayo ngayong araw na to. So, dyan na muna kayo, i-update ko kayo pag pinasukan ako ngayon and makakamagkano tayo ngayong weekdays, Thursday. So, titingnan natin kasi late na nga tayo umalis ng bahay. So, dyan na muna kayo. Hi guys, time check is 3:35 na. Meron na tayong 1,400 pesos. So medyo humina yung kita natin ngayon dahil nga kanina from Bulacan, pinasukan tayo ng booking papunta ng Caloocan, North Caloocan dito sa may Camarin. So ang fare is 400 plus. Naka senior discount siya pero okay lang dahil nagtip din si ma'am ng 65 pesos. So tapos after natin mababa si ma'am, pinasukan din tayo kagad ng booking, kaso naka-saver din. Papunta ng Valenzuela galing North Caloocan. Ang fare is 150 pesos. Sobrang mura. Doon talo tayo sa pamasahe na yon kasi 150 pesos. Tapos sobrang traffic. Inabot tayo ng 1 hour. So isipin mo na lang, 8 kilometers yung tinakbo natin. And then sobrang traffic, nag-consume tayo ng 1 hour. So talo tayo sa 150 pesos. So ngayon nga, andito tayo sa may Valenzuela. Dahan-dahan tayo papunta sa pauwi ng bahay. Sana pasukan tayo along the way. Pero hindi ako nag-set ng my destination. Dahil nga pag nakaset ka ngayon ng my destination, medyo mahina yung pasok ng booking. So kahit saan tayo pasukan, okay pa rin. Ang ginagawa ko lang kasi, pag napunta ko sa lugar na hindi ko kabisado, laging ang pauwi ng bahay yung ano ko, Ang direction ko pag wala pa rin booking. So, update ko kayo mamaya pag pinasukan tayo ng booking. Ngayon nandito pa rin ako sa Valenzuela, wala pa rin pumapasok na booking. Medyo matumal dito kasi nga hindi naman ganun karaming bahay dito eh. Medyo makikita mo dito may mga puno-puno pa. So, update ako mamaya pag pinasukan tayo ng booking and kung nakamagkano na tayo. So, dyan na muna kayo. What's up guys? Update lang. Pauwi na ako ng bahay. Malapit na ako dito sa amin. So kanina, di ba nag-video ako kanina sa may Valenzuela. Pauwi ako. Pinasukan naman tayo ng booking kanina from Valenzuela papuntang Gateway. So nasa 400 plus yung fare. And then pagdating natin ng Gateway, pinasukan tayo doon, magkakatabi lang, malalapit lang. Isang 60 plus at saka isang 81. And then, nung mag-aalas 5 na, medyo hapon na, pinasukan ako ng booking from East Ave papuntang Malabon. So 300 plus yung payment, 329. So maganda, malalaki ngayon yung ano, yung bato sa atin ng Grab, malalaki yung fare. Medyo malalayo nga lang. Pero ayos na. So medyo matagal lang kasi traffic na nung hapon, nung mga bandang alas 5, traffic na papuntang Malabon. Natapos tayo doon sa Malabon mga 6:30, tapos na natin yung pasahero natin. Tapos nga, dahil nasa Malabon na, dumaan muna ako doon sa tindahan ng pinsan ko. So doon na tayo kumain and kwento-kwentuhan. Tapos yun nga ngayon, nag-set ako ng my destination nung paalis na ako dun sa Malabon. Yun lang ang kagandahan sa Grab. Kasi nga dahil sarili mo yung oras mo, may time pa para makipagchismisan pag napadpad ka sa isang lugar. Tapos may kakilala ka, pwede ka muna magpatay ng app and makipagchismisan. So yun nga ang ginawa natin, makipagchismisan muna tayo. Mga 2 hours din siguro kami nagkwentuhan. Tapos nga, nag-set na ako ng my destination pa uwi. So para hindi sayang yung gas, at least nakapag-set pa tayo ng my destination. So bali overall, kumita tayo ngayon ng araw na to ng 2,483 pesos. And then meron din tayong natanggap na tip, so mga 100 plus din. Sabihin mo na kumita tayo ng 2,600 pesos. And then yung gas din natin, nasa 600 din yung pinagas natin ngayong araw na to. Kaya may malinis lang tayo ngayon ng 2,000. So kung hindi rin kasi ako huminto kanina, natapos ko rin kasi yung booking ko kanina, yung last, mga 6:30.
So kung hindi tayo huminto kanina, kung hindi tayo nagpatay ng app, kaya pa sana natin maka 3,000 hanggang alas 8 ng gabi. Kaso nga, nagugutom na tayo kanina. Dito sa Grab, pag late ka na makabiyahe or late ka na nagising, so pwede mong habaan lang yung oras mo. Yun nga ang ginawa natin. Hinabaan natin ng konti yung oras natin. Para naman at least may kita tayo. Kahit papano, makompensate natin yung mga oras na nawala sa atin. So, yun lang guys. Mas maganda pa rin kung maaga tayo bibiyahe para mas walang traffic, tapos hindi masyado magastos sa gas dahil nga mabilis natin nahatid yung pasahero natin dahil walang traffic, tapos hindi rin mainit. Kaya kung gusto mong kumita, agahan mo ang pagbibiyahe tapos para maaga ka rin makakauwi. So yun lang guys ang tip ko sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Asahan nyong gagawa pa tayo ng mga katulad nitong video. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.